So, hi guys! Good morning, good afternoon, good evening world! Yes, for today's video ay, by the way, late upload na po ito guys. And yes, pumunta tayo sa Pampanga, San Fernando. Tayo ngayon ay nabaybay dito sa may MacArthur Highway sa Malolos, Bulacan. And ayan na tayo sa may tulay sa Bagbag kung tawagin. And then after this ay ito ay papunta na ng Calumpit, Bulacan. Yes, pansin ko lang dito sa Bulacan, sa dinadaanan namin. Sabi ko nga sa asawa ko, ang daming bridge ha, in fairness ha. Anyway, so ayan yung sa left side yung uh, ginagawang um, train going to Clark. So anyway, so ayan at medyo marami ng development dito sa railways na ito going to Clark. And then makikita nyo dyan sa dulo, yun yung pinaka end part ng uh, ginagawa as, as of today guys. So anyway, so ayan at napakaraming uh, gawain ngayon dito sa bandang norte. Link to link ng mga M R T. Actually, sa bagay, actually sa bagay, o oh, di ba? So yung paggagawa ng mga link-link na ganyan, skyway ganyan, nakakatulong naman talaga sa traffic. So anyways, pero minsan din, umuwi kami ng Cavite, parang nasa baba kami, pero skyway kami, ang traffic na din. So anyway, so ayan, back to the road na tayo for today's video. Oh, another bridge na naman. So ito naman, papunta na ng palengke ng Calumpit, Bulacan. So, sorry guys, hindi ko na na-video yung palengke mismo ng Calumpit, Bulacan. And then, nandito na tayo sa road ng going na. Nag-local na kami guys. Uh, going na yan ng road ng papuntang papunta mismo ng uh, Apalit, Pampanga. So, this is it. Apalit, Pampanga na to. Malapit na tayo mismo sa palengke. And yes, itong lugar na ito ay dati ay hindi namin dinadaanan. So, mga six months, seven months kasi nga nung dumaan kami, oh my God, ang traffic, ang putik, ang taas. So, ngayon, sabi namin, mag-local naman tayo papuntang San Fernando. And ang ganda na ng kalsada at ang taas ng itinaas. And mapapansin minsan dyan sa video or hindi ko yata na-shot, ay ang grabe yung mga taas ng gate dun sa pinaka, pinagtaasan ng kalsada. Anyway, sinuturo ko yan. Sabi ko, yung kalsada niya ay maganda na. And then sa left side, yung S M Save. S M Save More. And, ayan, Save More. And then, ayan yung nag-iisang Save More dito sa may Apalit, Pampanga. And dati dito, napaka-traffic. So anyway, so ayan, napantay na yung pinaka-entrance dito sa taas ng kalsada ng Apalit. And sabi ko kay Mister, ayan, may McDonald's na rin sa Apalit, Pampanga. And sabi ko kay Mister, dito sa kaliwa, may Mercury Drug. Ay sabi ko, bakit parang ang tagal-tagal nang hindi inaayos yung public market? As in close pa rin. Sabi niya, baka may, may papalitan sila or inilipat muna somewhere saan lugar yung public market ng Apalit, Pampanga. Ayan. Sabi ko, ang tagal na, magwa one year na tong close. Ano kaya ibig sabihin noon? So, tingnan natin after ng ilang months ulit tayo makakadaan dito. Then, may Jollibee din, McDo, Jollibee. And then, yung kanton Papasukan, ayan, hindi papasukan, I mean yung kanto niya papunta kay, ano, um, church sa Apo Pio. Ayan, basta nagpunta kami dyan nung Holy Week eh. Nagbaybay din kami ng mga simbahan, lahat ng simbahan sa Pampanga. And then, ayan, dire-diretso na tayo dito sa local. And then, hindi na, hindi na talaga kami nag-N L E X kasi sabi namin, sigurado naman freeway. I mean freeway, walang traffic masyado that time. And then, ayan, at mapapansin nyo, ang gaganda ngayon ng mga kalsada talaga dito sa Norte. And yes, ayan, welcome to San Fernando, Pampanga. So, ayan na yung pinaka-arko. Hindi kayo maliligaw pag may nakita kayo. Welcome to San Fernando, Pampanga. And then, yung tri- triangle na yon, yung sa kaliwa, pupunta kayo. Kung daw nagkakamali, sa, uh, sinabi ni Mister In ay going to Palengke yon. And then, eto sa left side, yung Museo ng Toledo. And then, sabi ni Mister, kinikwento niya, kinikwento niya noong daw time ng uh, Mount Pinatubo, ay talaga namang kalahati ng mga building dito ay talaga natabunan. Actually, tinuro niya yung building na wala na, nakaambak na lang ng kalahati. So anyway, sa kamubuo naman ng mga San Fernando, mabilis magbubo ng mga tao sa San Fernando, Pampanga. Anyways guys, kaya kami pumunta ng San Fernando, Pampanga ay may kukunin lang kami di sa aking bayaw and dadaan na lang namin, dadaan lang kami saglit doon sa kanilang bahay para may kunin nga si Mister. Hindi ko alam kung ano yung kukunin. And then after that, uwi na kami kasi Sunday kasi baka may lakad silang pamilya o magpapahinga kasi Monday may pasukan na. And then hindi naman namin akalain na nagyakag na mag-lunch out sa may una may pinunta kami area malapit sa kanila sa Cafe Noel. Eh pero sarado po. So nagdiretso na lang kami sa S M Telebastagn. And then um, yung mga ibang clips, i-share ko na. Ayan yung Vista Mall, yung And then, saglit lang kami sa bahay nila and kinuha nga lang namin importante yung papeles. And then, sabi nila, kain tayo sa S M Telebastagn. And then, ayan, nag-ikot-ikot muna kami for a while. And then, samgyupsal dapat, sarado na doon sa second floor. And then, bumaba na kami. Naghanap kami na ibang makakainan. And then, doon kami napapunta sa Savory Chicken. And then, after nang kumain kami saglit, ay, walk-walk lang nga. Kasi nga, hindi pwede magtagal. Kasi nga, Monday, may, may pasok na bukas na magkakape daw muna. And then, sabi ni Ate Isang, yung aking Yung aking bilas, eh dito, punta muna tayo dito sa Cakeland para matikman mo yung brownies nila, masarap. So, syempre, sunod-sunod sunod lang naman ako kay Ate Isang. Anyway, so ayan, tapat lang yung Cakeland at saka Shuttle Best na coffee dito sa S M Telebastagn. Then after that, ayan yung bigay ni <laughs> Ate Isang, pinag-grocery niya kami ng fruit salad and brownies. And then ayun si Choi, yung nag-iisa nilang anak na, na solong nakaupo doon. And kaya naman Ate Isang, Kuya Vic, Cho, thank you for lunch out and treat dito sa amin. And ayun. So, ito ang nangyari sa araw namin nang pumunta kami sa San Fernando, Pampanga. Yes, guys, thank you for watching. This is my end of my vlog. Please follow my page, Noona Loth. Bye!